Hello guys! Good morning, good afternoon all over the world! For today's video guys is magyayaw-yaw tayo. Anong iyayaw-yaw natin? So ano lang naman guys, konting ano, uh, experience or small tips and diskarte dito sa aking munting tindahan. Pag-usapan natin ang about sa may bumili lang guys. About sa pag-usapan natin ang about sa kung paano ko inaayos ang ating mga sigarilyo. Yes guys, kasi hindi porket nagtitinda tayo ng sigarilyo guys, eh basta na lang siya isama-sama ng isalansan ng isalansan sa isang lagayan. So actually guys, ito yung lagayan ko ng sigarilyo. So many sigarilyo here and here. Dahil, dahil isang sari-sari store owner, ganito ang ating diskarte. So depende din sa inyo guys kung anong lagayan nyo. Mga recycle lang naman ito siya na lagayan. Yung iba kasi guys is, yung sigarilyo is tinatanggalan, tinatanggal na nila dito sa kaha. So nilalagay nila sa garapon. Ito lahat siya nilagay sa garapon. Diskarte din nila yun siya guys na ganun ang diskarteng gusto nila sa kanilang sari-sari store. Pero dito sa akin is masikip masyado. So hindi ko kailangan yung maraming garapon kasi wala din akong mapagpwestuhan o mapaglagyan. So ang ginawa ko is yung lahat ng mga lights, red, dito ko siya nilagay sa isang lagayan. Hindi naman ito siya mga mentholated. Charot. <laughs> May nalalamang mentholated, diba? Lahat ng mga lights at red, mga Marlboro, Winsboro, Chester, or Fortune, dito yan siya nakalagay, or Mighty, dito siya nakalagay. Mga lights na cigarettes at red na mga cigarettes. Kahit anong brand guys, basta mga lights at red dito siya. At yung mga mentholated naman, so mga Mighty na menthol, Marlboro na menthol, Fortune na menthol, or Hope. Actually, yung Hope hindi siya mabenta sa akin. So, meron lang akong isang pakete, baka may maghanap. Dito din siya nakalagay. So, separate, ang ibig sabihin, so separate yung mga lights at saka yung mga menthol. Kasi guys, kung Ipaghalo mo to siyang dalawa, so yung lights, mahawaan siya sa menthol kasi medyo matapang kasi ang menthol, yung malamig ang ano daw niya. So, kung ipaghalo mo ito yung menthol sa light, so ano siya, mahawaan yung light, parang pagsipsip nila daw is magiging parang menthol, medyo baga, anghang daw. Hmm. Actually sa akin noon, nung first time kong nagtindahan dito, so hindi ko pa alam na ganito palang diskarte. So may customer sa akin na nagreklamo <laughs> kasi nga eh, nahaluan daw yung menthol, nahaluan daw yung men na yung light sa menthol. Oh. So ang ginawa ko is, kasi maiba daw lasa. Hindi naman ako naninigarilyo guys, pero yun ang sabi nila kaya hindi ko din alam. So yun ang suggest sa akin ng, ng customer. Wala naman tayong, wala namang masama kung i- i-apply o gawin natin yung suggestion ng customer kasi sila man ang nakakaalam about dito sa mga sigaret-sigaret kasi sila nga ang sumisip-sip dito. So sinunod ko na lang. So kaya ang ginawa ko, lahat ng menthol nilagay dito. So lahat ng red at lights dito ko siya nilagay. So hanggang ngayon wala nang reklamo ng customer. So ito lang naman siya guys. Ito. Ayan. Ito yung mga tips na paminsan-minsan din makinig din tayo sa ating mga customer kasi siyempre tayo mga, mga may-ari eh, hindi din natin alam yung mga like dito sa sigarilyo, hindi naman tayo naninigarilyo, so sila ang may alam. So pagbigyan natin sila na kaya siniparit ko yung lights at menthol. Yes guys, so ganyan din gawin nyo sa inyong mga tindahan guys. Yung iba kasi nilalagay nila sa mga garapon, isa-isa. Maganda din yun siya guys, pero maganda lang din yun siya sa malaki yung space, sa mayroon siyang sariling lagayan o malaki yung space dito sa harapan. Kasi kailangan sigarilyo kasi nasa harapan natin kasi pag may bibili, abot na lang diretso. Hindi ka na pupunta doon sa malayo para kukuha ng sigarilyo. So ipakita ko sa inyo yung lagayan ko ng mga kaha-kaha na naka-sealed pa siya. So wala namang problema dito kung magkatabi sila kasi naka-sealed pa naman siya, may plastic pa naman. So ipapakita ko sa inyo ang lagay ng aking ano, sigarilyo. Marami akong kulang na sigarilyo kasi inaantay ko pa yung delivery ng iba kong ahente sa sigarilyo. Kaya tingnan nyo guys.
At yan yung lagayan ng ating sigarilyo. Yan, nakahilera yan siya lahat. Yan siya guys. Marlboro, Fortune, Red Lights, at Blue, Chester Mighty. Ang wala dito at ano, mm, meron pa yung Wisboro, mayroon pa sa ilalim. Ang wala dito is Mighty Green, Camel, at Mighty Red, at Marvels ang wala. Kasi nga, inantay ko yung delivery ng ahente. So, dito lang naman ang ating lagayan guys, ng sigarilyo. Diyan. Tapos, dito tayo nagba-vlog. Dito yung harapan ng ating tindahan. At yan guys, balik tayo. Naipakita ko sa inyo yung aking uh, lagayan ng mga nakapakpak na sigarilyo. Pero pag individual na at naka-open na siya, ito na. Ito yung lagayan niya guys. Ito siya. Ito siya nakalagay. Kaya, ganito ang diskarte ko guys. Iba-iba naman tayo ng diskarte dito sa ating tindahan. So, it depends na lang sa inyo kung anong klase lagayan ang paglagyan nyo. Wala namang problema dyan. Basta isiparate nyo yung menthol at yung lights at red. Ganito siya guys para ano, medyo maganda naman ang tamtam ng ating mga customer sa sigarilyo, hinihit-hit nila, sinisip-sip nila guys. Kaya hope you enjoy my yaw-yaw guys, at sana may kunti kayong natutunan sa aking pagyayaw-yaw, and shout out sa lahat ng aking mga members, sa aking mga real friends sa Y T World and organic and uh, silent orga silent viewers and organic subscribers and viewers. Thank you very much guys. God bless everyone.